yung nakaras. Okay Ah, so nagdulas at dating injury sa tuhod. Ah, so so, tuhod. Kala eh. <laughs> oh, sige sir, basta relax lang ha. Uh -huh. So gawin na natin siyang ano, buong katawan ha. Sige. sige lang. Para, Dapa? Hindi ganyan of course, lang, Opo, uh -huh. lang. Huh? Mm -hmm. <laughs> Okay, ka lang sir. Uh -huh. Okay lang. Uh -huh. Tanggalin natin konti, Tabi ko lang ha. Sige. sige. sige lang sa relax ulit. Mm -hmm. parang Sakto. Hindi <laughs> naman masakit. Hindi naman. Oo. Sanay na yun. Eh. Sakto lang. Mm -hmm. Okay. Mm -hmm. Parang may mga lamig-lamig. <laughs> holding hands, holding hands. Yan. Pabama konti. Yan. Oh, sakto. Get Exhale. Oh, okay. Kami wang. Yan ito. Yan. Yan, ganyan konti. Yan. Mas tulak ko tong siko mo. Tulak mo siya pabalik. Sige, tulak mo na. Ayan. Tulak pa. Oh, yun. Isa pa. Tulak din. Yun. Ayan. Sarap. <laughs> Taas ko dito. ito. Taas mo lang. Okay, meron pa konti, no? Meron pa. Konti ulit. Yun, mas marami. Sige, <laughs> tada. Ganito lang. Mmm, meron pa. Grabe naman sa'yo. Parang nag-ipon ka, no? Mmm. Paano lamig, eh? Paano aircon? <laughs> Mag-apon? Ito. Lamot lang konti. Ito pa. Bagsak lang itong balikat. Okay, sorry lang. Ayun. Naubos na yata. Okay lang yan. Bagsak mo lang to. Relax. Okay, Ibus na nga. Kabila. Sige <laughs> sir, ha? Ano mo sa sir, pakiramdam? Okay lang? Okay lang. Lipat lang natin to. Uy! Alambot pala yun. Sige sir, tapa naman dito. Wait lang sir, bagay natin ng chips. Okay, yan. Yan, oh, mo lang kamay sir. Isa pa. Okay, basa. Uy. <laughs> Grabe bukol ah. Inhale ka lang sir. Exhale. Isa pa. Exhale, lubusin niya hangin. Isa pa. Isa pa ulit. Isa pa ulit. Okay, isa pa. Huwag mo tigisan sir, huwag mo tigasan. Lambutan mo lang siya konti. Isa pa. Inhale lang. Tapos ubusin mo. Isa pa. Yun. Isa pa. Isa pa sir. Inhale lang. Ay, exactly. sorry, nabusan na hangin. Yun, sarap noon sa pa. Okay, huwag matigasan, relax mo lang siya. Yun, sa pa ulit. Sa pa. One more. Okay. Tapos ko lang ito sa tagilid natin pagsak Ayan, yan. sakto. Pwede kang matrasera pag medyo masakit sa noo, ha? Pwede kang atras lang yan, sige. atras lang pag -ano. <laughs> Tapos papahigain lang atras. Yeah. <laughs> oh, Ayan. <laughs> oh, grabe tigas ng likod mo sir, no? Oo. Oo? Puro laman eh. Grabe. Mm. Ang sarap na, no? Yan, Tap yan. Tapilok pa more, sabi niya. Oo. Oh, Talaga yan. Matagal na yan. Ilang taon na yan. Yung tapilok na? Oo. <laughs> <laughs> Pag nilalaro mo, minsan sumasakit pa yan. So, eh. Kaya nilalagyan ko ng bindake. Mm. Doang na yan. Ito na. Ito <laughs> Ito yung isa yung last. Tignan natin. Four days ago. Ay, pag, Tapilok o oh, tuhod? tuhod. Uh, tapilok, wala naman. Wala. Okay, tuhod niya. Pumaray eh. Six days ago yan. Yun, malambot-lambot pa eh. Ah! Ah, masakit. Yun nga, sa pa. Sige lang. Pag may ganyan, straight lang. Yan. Okay. Straight lang. Okay. Oh, nice. Putol na. Joke lang. <laughs> <Okay>. <laughs> pag natin. Okay. Oh, relax mo lang likod ulit Okay. Sure. Kaya uh, mo may live pa. Okay. May laro ba ang Nara ngayon? Yata. Nara versus Pepe. Ah, kay j lang yun. Oo. Oh. Second game ba sila? Last yan, pag ganyan. Pag mga highlights. Uh, ano, Chepi po? Sinabi ko na sila rin maglaharap. <laughs> Tagal-tagal pa yan. Marami pa sila. Sila rin magkakasama ng panalay. <laughs> okay. لاس. لا أوكي. Sige, <laughs> sir, higa naman. Si Haya. Oh. Whew. Wala pa tayo sa tuhod. Oh, ano? Pero relax na. Ito, okay na to. Kasi pag binibend ko ng ganun, sakit. Sakit. Ano, pero, okay. pero wala pa tayo dyan. Ano pa lang yan. <laughs> Warm up. <coughs> Excuse. Sige lang, higa ka no? Tingol -tingol lang hmm. <laughs> sanay na. Tingutin ko lang ito konti. Hmm. Sana yun sana yun <laughs> sanay sanay na sanay eh <laughs> pingot alam niya pag batang 90s bata na eh. sanay na What <laughs> inhale,

Okay. <laughs> Mas matigas. Anak na ulit ha. Ang <laughs> man. <laughs> Relax mo lang. Oh, hmm. meron pa. Tuhod, relax mo lang siya. Yun, tuhod, relax ulit. Relax ulit, tuhod. Hmm, sabay siya. Tap, oh, kundi ka pa. Relax, ulit, tuhod, tuhod, tuhod. <laughs> Yun. Yeah. Hey. Relax, tuhod ulit. Relax lang konti pa. Tuhod lang, relax. Okay, isa pa. Konti pa ulit. Tuhod. Isa pa. <laughs> Sarap ng <na>, ano. Malakang. Oo, <laughs> oh, nahihila siya. Eh. Oo, lambot lang ulit. Ha? Okay, isa pa. Tuhod mo, relax. Pa. Uy, ginalaw mo. Wait lang. Sa, <laughs> ayan pa yung Okay. masakit? Hindi, sa kabilang. Uh, okay. pero ito matagal na 'yan. Laman na naman 'yan. Masakit pag ginagano ko? Hindi naman. Hindi naman. Okay. Conduct redox. yun, Yan. Masakit? Hindi. Ayan. Yeah. Sige. Medyo? Ano Ah. Hindi naman ganun. Hindi. Ganun. lang yun. Siguro sa litid niya. Okay. Na-bend kasi. Sige lang. Masakit? Hindi. Pataas? Wala. Ano? Pagilid? Wala. Okay. Lamutan mo lang. siya. Relax lang. Oop. Matigas masyado. Yun. Pa pa. O konti pa. Relax lang. Hinga ka lang. Ah. Relax. Konti pa. Ang okay, tigas. Sapa. Lambot konti. Wala po. Huwag magalawin. -mag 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 Bagsak na ngayon. oh magalawin. Huwag <tipa> magalawin. Ayan. Huwag oh, magalawin. Panti pa. Relax. Huwag magalawin. Huwag magalawin. Ang Lambot lang. Hinga. Konti pa. Matigas na. Kumigas na. Ayan. Sapa. Hop. Oh, relax. Wait lang. Ito rin na natin. Joke lang. Lambot. mag wag mo. yung lumalaban eh. Kaya nga, biglang tumitigas. Na ano niya yung ano eh. Yun. Yun. yung nahanap ko eh. Kasi nang biglang tumitigas eh. na ano yung, yung tawag nito. anticipate Oo. Na ano yung nasa'yo. ulo nitong tuhod mo eh. No? Pagpakiramdam niya, alanganin. Lambot ka, lambot, lambot. Yan, konti pa lamot lang. Konti pa. Okay. <laughs> okay. Move doon konti pa. Timpert, timpert lang. Yan. Tapos palit tayo ng unan. Okay. pero naman akong kamay mo. Tapit ka lang dito. Okay. Atras ka konti. Konti lang. Yan, okay na. Ayan. Pwede na yan. Kita mo lang siya ilagay. Ayan. Relax mo lang. Relax mo lang itong dito. Siya pa. relax mo pa. Pumigil. Sang dagat pa lang. Ayan. pa. Relax mo lang. Ayan. Ayan. Oops. <laughs> okay lang yan. Kabila. Move konti. Ayan. Ayan. Huwag kang tatagilid. Ayan. Pero ito lang parang itatagilid natin. Yan! So, ayan siya. Kapit dito lang na gano'n. Relax yun, ha? na. Pwede siya. Ito pa. Ipit mo lang yun. Ito Okay. Hindi okay. masyadong malagotok ang likod. So, okay. mati okay. Matibay pa. <laughs> Tuhod lang talaga yung ano eh. Sige lang. Pwede tayo dito. Sige lang. Angat mo lang siya. Ito. Wala Taas mo lang. Sige. Straight lang. Pag ginawa ito yung tuhod mo, okay lang. Okay Wala lang. Na Wala na rin. Wala na rin. Okay. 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 lang, Relax lang. Huwag mo nahin, kita kita asalkan teman Tata ya yeah, okay. oh. gitu <laughs> Try mo daw sir, tumayo sir. Pakaramdaman mo yung tuhod mo. okay. Wala nang pumipitik na ano. Wala nang pumipitik? Oo. Oh. Kasi pag <laughs> may parang gumagana na hmm. <coughs> pag minsan. Pakaramdaman oh. mo lang. Sige. Okay. Yung buong katawan. All good. <coughs> pwede na ulit na, sir. Pwede na. Pwede na muna akong alalay. Kasali <laughs> pa naman kami ngayon sa Open. Uh, sa op Sa oh, 40, 40 teams. Oo. Ay, uh, -oh. uh -oh. eh, maraming malalakas yun, pwede pero na na, uh, experience may lang. May <laughs> sarap din maglaro sa mga ganun. Oo. Uh, -oh. eh, kaso pag -busy. pag busy. ka na sa trabaho. Kaya si ano yan? Sa counselor, tsaka sa... Uh Byron. Uh Oo. -oh sa sports sila. Eh. Anong masasabi mo, sir, sa ginawa natin? All goods. Anong so... hindi mo, sir, makakalimutan? <laughs> yung sa <salig>. leg. <laughs> <laughs> yung, yung, huling huling so, o yung Oo, una? <laughs> yung huli. Pabuha oh, yung diwa ko eh. lang Alam <laughs> Biglang tumahimik ko eh. Oh. Oo, oh, oh, stress. Tsaka sama na rin ang stress. <laughs> Trabaho. yung tuhod mo, sir, goods na rin. Okay eh. na, rin. So, Oo, oh, yun nga. Sakto rin. Wala nang ano. Kaya yung nga, pag ginaganong kuminsan dati, may lalagitik. Ngayon, yeah, medyo... So, oh. Mas okay, okay na rin siya. Okay. Mas okay ito sa pangalawa. <laughs> tama, tama. May nauna na rin dati. Oh. Pero all goods. Thank you, sir. Thank okay, you po. Okay, maraming salamat kay Kuya Al. Thank you rin po. God bless po.